Maayong hapon, maayong gabi, maayong buntag, maayong udto. Di manglaag ta diri sulod sa mall, magsuroy-suroy lang ta ani. Kung man tay ikapalit, magsuroy-suroy lang ta. So nice kay ni siya nga store. Kaysa tong mga nag-collect dihag mga Hello Kitty, naa diri tanan. Cute kayo siya. Ganahan ko diri kay daghan kay silag pink. Because I love pink, of course. Very obvious naman. I always wear pink. Oh, look at this one. So many stuff inside. Ang cute! Ang cute, cute, cute. May mga sunglasses din pod sila, oh. May mga toys. Look at inside. Very nice. Kutob lang ta sa lantaw ani. Kay di man ta kapalit. Mas si Abi nagsige nagpamili tapos di mi makapalit. <laughs> Yung ko, bebe, man lantaw lang ta, bebe, ha, di ta magpalit. <laughs> Nisugot ron pod. Padaghan kayo siya. Naa sad siya mga toys. Oh, naa jud diri tanan. Ganahan kay ko diri magsuroy-suroy, oh. Na nice kayo. Naay mga school supplies pod sila. Na mga hair ties, balunan, mga ballpen. Ito naa sila, oh, mga cute kayo. Wow. Oh, all pink this area. Wow. Sige lang tayo nga wow. Kutob lang ta sa wow ani. Naa sad sila mga mugs. Nice kay ni siya diri suruyan sa mga nag-collect. Kay daghan jud kag kapilian diri. Nice kay siya suruyan. Nice pud ni siya diri kung magpalit kag mga gift pang birthdays. Kwarta ra jud kulang ani. Lantaw-lantaw lang mi. Nanggawas mi ani walay gibitbit. <laughs> Pero nalingaw ra mig lantaw-lantaw. Kay unsaon na lang pagkadaghan aning palitonon, no. Di jud ni siya maano mahurot. Tapos pagkadaghan, tanawa lang. O, di ba? Cute kaayo. Nice kay ni siya sa mga teenagers o mga kids. Butang sa ilang room. Ito, maski gani ako magamit ang gihapon ko ginani. Kanindot ani. Tapos pagkadaghan jud sa kapilian diri. Ang mga hair ties ni siya, mga cute kaayo para sa may mga kids di nga babae. Dara daghan kaayo mga hair ties. Naa sad sila mga headbands, hair clip. Ito nalukop nagpamili si Abi. <laughs> Nisagot ra pod siya. Nga di mi magpalit, maglantaw-lantaw lang mi. Kaya nag-birthday na lang niya. So kadugay pa siyang birthday, bag-o lang siya ga-birthday. Daghan kay siya mga keychain o mga cute kaayo. Mga barato lang baya siya. Nagbira ni Aaron ang isa. Aaron, iole! Aaron, ibalik!
Kamera nga kitchen, oh, cute kaayo. Tama, nice kay siya. Daghan kaayo. Pink, yuhu. Pagka-cute na lang gyud. Oh, tweak, squishy, squishy. Bubble tea. La pagkanindot ani niya, oh. Wala na gibuhian ni Aaron ang kamera na kitchen. Iganahan daw siya ato. Naa pa di sila mga snacks diri, oh. Mga chocolate stick, and crackers, mga cosmetics, mga mugs. Oh, ka-cute sa mug. Wow. Kanindot. Na sila mga iba-iba kulay. Ay, ka-cute sa shopping basket, eh. Tara, oh. Ibog kay si Abby diri ba? <laughs> Nice kaayo. Wow, good job. Nice kay siya paliton tanan, oh. Pero kutob lang jud ta sa lantaw ani. Hi, ate. Hello. Tada. <laughs> Nahuman na mi panglantaw, wa mi napalit. <laughs> Duwa na lang mi diri. Dara. Eh, ingon ko ni ate, ako na po dati be, videohi ko kay mo ko sa bintana. Kung si Abi naman ga video ani. Tada, asa naman ka, Abi? Oy, dara ko. Tada! Thank you for watching, guys. Bye-bye. So cute. <laughs> Nagpa-cute.